Hawakan mo.
Ah, sige.
Bro, punta mo yung may-ari.
Ganito.
Eh, tagahawak ako eh. Ikaw muna.
Sige na.
Hindi.
Tara.
Di ba tatawag?
Ano? Hindi, madumi yung kamay ko eh.
Ano siya na lang tatawag?
Oh, sige.
Nasaan na ba?
Sige, galaw-galawin bro.
Hindi, bakit pahiga? Pahiga. Yan.
Ganyan.
Oh, hard starting, boss. Ah, bro. Boss naman. Boss. <laughs> Hard starting yung ano, 4HL1, no?
4HL1 -2.
Oh, yan. So, tinanggal na natin dito, guys. So, tinignan natin to. Ayan, oh. Iikot siya. Tapos, tingnan nyo yung pinakaloob. Ayan.
Sakit. Ang sakit.
Ayan.
Putol.
Bumigay ito, bro.
Tubig para mainumin.
Putol yan.
Anong, ano, boss?
Oh,
Sir, yung timing gear mo, kaya pala hard starting din, oh.
Ano, ikat
Bakit?
mo na bro.
Ito.
Kaya nga eh.
Wala nang bata, wala nang matanda.
Yung bata nag-aaral sila.
Maliksi pa mag-isip mga bata. Kaya nga nagkukuha ng mga shop ngayon, mga
grabe yung tools na to, ano, bro.
Bata na ano.
Ang ano nito, ang mahal nito. 50,000 to eh. Yung tools na to, Milwaukee. 50,000 to eh.
tinira niya yung cylinder bolt, tanggal.
Bro, ito.
Ay, lakas ganda pala talaga ng tools na yan.
Oo. Lakas oh. Lambot lang pagtira niya. <laughs> Ayan, tatanggalin na natin yung ano, cylinder head. Kasi ito guys, 2 months pa lang mula nung ginawa. Bumubulwak yung sa tubig sa radiator. Yung tinanggal namin, may problema sa timing. Mayroong mga naluwagan dyan. Umangat niyan, tol.
Dito bro, may naiiwan.
Ayan, tingnan natin kung ano yung nilagay na
Uy!
pandikit ng cylinder head nito.
Saan natin, ano?
Ano to bro? Tika, yung return bro.
Ayan, tinatanggal na ng mga tropa. Kasi patay ang number 2 nito eh. Walang ano. Tapos mausok.
Naku po. Naku po, ang laki.
Laki na ba? <laughs> Ay, lumaalog yan to.
Naku.
Ayan, tinanggal natin para magkaalaman talaga.
Alam, bababa ako, bro.
Mukhang bitag rito tol ah, talaga oh.
Bitagri yan, boss.
Delikado to. Kasi babara sa oil gallery yan, saka sa mga daanan ng tubig yan.
Alam mo kung ilang bitagri yan? 3 piraso yan, boss, na malaki. Ang budget yan, na bitagri.
Bitagre na tatlo, patay.
Oo, 3 piraso yan.
Sayang yung ano,
Bita Gray. Nilagay sa ano, tingnan nyo guys doon sa banda doon.
Pag once na tinork mo yung gasket, wala na yan, hindi na pwedeng
Ayan.
Wala na, hindi na.
ibalik.
Ayan siya.
ito, tubig yan.
Kita. Kita yung singaw. Kitang kita.
Saan singaw niyan? Yeah.
Malaki ang kita ng singaw nito.
Karton, boss, meron ka ba niyang karton?
Wala na boss eh.
Ayan oh.
Anong ano, isasapin lang natin dito sa lalim?
Yan, linaw oh.
Oo.
Linaw oh.
Ito, barado. Ayan, sir, oh.
Ito, ano, boss?
Ayan, yan, yan.
Pwede na to.
Tapos tingnan niyo yung kanyang gear dito. Hindi na higpitan yung tornilyo nito. Kasi may tornilyo yan dyan, tatanggalin to. Ayan.
Sige sir, ano ko?
4HL1 ang makina na to.
Ah, may higpitan dyan dapat.
Maluwag yung ano, yung bolt niyan.
Okay.
Eh, talaga nga parang ano to, parang kumukulo agad yung kakainit pa lang ng ano nito.
Laki po. Wala, oh.
Maingay yan.
Ay. Oh, laki po.
Na damage tuloy yung ano nito, makina.
Ipalit kayo liner nito.
Ayan, tingnan nyo guys oh.
Oblong, oh.
2 months pa lang mula nung ginawa oh.
May liner pa ako doon.
L1 na makina, ayan oh.
Baka pwede pa yung liner ko doon.
Ayan oh.
Ah, yung liner dyan?
Grabe, hindi mahigpit yan.
Baka pwede.
Mauuwi tayo nito sa ano, boss. Wala, oh, oblong, oh. Bro, tingnan niyo po, oh. Oblong yan, oh. Oblong yan.
Tapos may tama yung liner niya, no? Yung sleeve, ayan.
Pero may liner pa ako doon. Yung pinalitan niyan, buo kasi pinalitan.
Oh, wala yun.
Ha?
Hindi yun.
Isang set yan, boss, pag ano, pag hindi.
Oo, kasi ang mangyayari dito kapag hindi mo binaba ang ano nito, paulit-ulit lang yan.
Tsaka yan, oh.
Ah, bibili ng buong liner?
Ayan.
Yan, oh. Kapal, oh.
Eh, palpak pala yung gawa niyo.
Ayan oh.
Parang natapon ng pera dito.
Nasira tuloy yung makina nito.
Kawawa ka naman.
Ang maganda dyan.
Daw, sir, oh. Doon ka sa kabila, sir, para mapaliwanag namin sa'yo.
Maganda dyan yung ano talaga. Anuin mo yan na nangyari dito sa ano na to.
Tapong ka na ng pera doon sa mga yan, oh.
2 months daw ginawa to guys. Ngayon nangyari pag after 2 months umusok. Tapos bumubulwak na yung radiator.
Ito, nagtatama, oh. Wala sa timing yan. Nagtatama yung ano.
Nawala sa timing kasi nga ito hindi naigpitan. Lumundag yung timing niyan.
Bakit ng balbula yan?
Dahil dun sa paglundag ng timing niyan, nag hard start, tapos start pa rin ng start, umaandar naman.
Wala sa timing. Nagsasalubong ng piston tsaka balbula.
Pero dahil doon, nagkatama-tama, nagkaumpu-umpugan na yung mga laman loob.
Hindi ko dapat.
Ayan.
So ito yung binaba natin ng cylinder head. Nakita natin na may ang nilagay nila sa cylinder head ay ano, Bitagre.
Kaso ito ang problema natin. Oblong ang ano mo. Oblong ang liner.
Ano, ayan pa nga yung Bitagre na yun, oh, nilagay nila oh.
Ayan, oblong
So dito namin ginagawa ito ngayon sa ano, sa pinagbuhatan
piston ring.
Tingnan mo yung akin.
ferry station.
Yung apat nandun, pilian lang.
Kunin nyo.
Yan guys. So mahirap talagang magpagawa sa mekaniko na old
Tapos may luma kayong piston ring doon. Tingnan natin. Baka inyo rin to.
Ayun na ba?
school na yung mataas ang pride, yung ayaw bang maturuan o mapagsabihan, ayaw tumanggap ng idea ba, yung magandang idea, basta ipipilit lang nila yung gusto nila.
Oo, tingnan natin.
Ayan yung nangyari. Tingnan nyo guys, oh. Kawawa yung may-ari. Pag nagpalit ka ng makina, 200K din yan.
Gawin mo ang sarili mo.
So yan ang problema natin. Pinakamasakit na problema ng may-ari yan. Sakit sa ulo yan guys. 4HL1. So dito lang muna. So ito guys, kaya namin binibidyohan to, hindi sa sisiraan namin ng ano yung unang gumawa. So ang gawa lang kasi talaga palpak. Masakit sa ano to. Masakit sa ulo ng may-ari to. Tingnan nyo yung bakat ng valvula oh. Tumama sa piston oh. Ayan. Kasi nga yung isang gear dito guys, dun sa cylinder head, hindi nahigpitan.
Ayan, dyan mo malalaman na oblong ang...
Makinis ba?
Siguro kinamay lang, or sabihin na
Hindi, oblong ang ano.
Pakipad.
natin baka ginamitan din ng tools, pero
Ayan, may kayo dito. Pero yung iba wala.
Wala.
hindi ano, hindi mahigpit masyado, hindi na torque.
Oblong ang cylinder head. Ay, cylinder.
Long liner.
Ang nangyari dyan ay ito, tama-tama na yung mga balbula dito.
Eh bakit yun bro? Ganun din ang
Bakat talaga oh.
Oblong.
Kita nyo yung ebidensya oh.
Oblong yan. Oblong.
Lahat na yan, matatamaan na yan, mga yung liner, yung piston, balbula.
Baka sinalpak lang ng ganyan yan, tapos hindi pa. Tapos hindi chinek yung piston.
Tapos ang ginamit pang ano, Bitagre.
Pag inilawan mo kasi yan, kita mo yun.
Pambihira.
yung
Ayan ang problema guys.
magkakaiba.
Eh ngayon, laki na ng gastos nito.
Pag nirotate mo magkakaiba yung clearance.
Hindi.
Halos sa ano na rin ang gastos nito tol.
Ito. 150 na mahigit daw eh.
Ilan na rin ang gastos nito? 150 na mahigit ang gastos nito guys.
150 mahigit. Kawawa.
Tapos hanggang 2 months lang yung parang inabot. Pag nagbigay sila ng warranty, isang buwan. <laughs> Ay nako. Kaya yan, yung sabi mong patay yung akala mo injector lang ang problema kasi biglang umusok, gano'n. Kasi issue nito injector eh, pero hindi pala. <laughs> Nakita na natin nung binaklas natin.
O, yun. Ang ayusin natin dyan.
Normal play lang ito bro.
O, yan. Normal lang yan. Ang problema lang talaga ito. Hindi natin pwedeng sabihin na okay lang yan. Kaya natin pantaas. Bakit? Lalong gagastos lang yan.
Sakit na.
Napambunot ko ang liner niya.